One. Ngayon, meron bang dalil na ang mga sahaba ay nagpaalam at kinailangan ng pahintulot ng unang asawa? Ang propeta ba nagpaalam? Wala pong dalil. Pero siyempre, ito ay kumbaga para hindi ka magka-problema. Di ba? Parang ano lang.
Doon pa rin pupunta.
Oo. Kasi kung magkakaproblema ka lang din naman, edi ipaalam mo na lang. At least kahit sa alam niya wala ka, alam niya kung saan ka pumunta. Di ba?
Mas mainam.
Kasi parang hindi ko lang, hindi ako, hindi ako, hindi ako updated ah, pero may nang, may nangyari yata dumaan sa ano, sa nagseminar.
Seminar, seminar.
Oo.
Dua ya, seminar.
Nagseminar pero nagduwa. Eh, siyempre normal. Normal sa lalaki na magsiseminar, pero ibang seminar pala yung pupuntahan.
Pag-asawa.
Oo, hindi, hindi natin masisisi yun.
Hmm.
Ang pinakamahalaga is maibigay ng lalaki ang karapatan ni misis. Yun ang pinakamahalaga. Mag-seminar man siya o ano man ang sabihin niya. Kasi sa pag, kabilang sa pwedeng magsinungaling ang lalaki ay sa pagitan ng mag-asawa. Ang pagsisinungaling ay bawal. Pero ang pagsisinungaling ng lalaki na makakabuti ay pinahihintulutan espesyal sa pagitan ng mag-asawa.
Yan ang
Yes. Dapat malaman.
Doon lang, doon lang
Dapat malaman niyo to.
Eh ano nga po ang hatol doon sa, sa lalaki?
Doon lang, doon lang
Makasalanan ba siya?
Hindi magkakasala.
Hindi magkaka...
Magkakasala ka lang naman pag hindi mo naibigay ang karapatan niya.
Okay.
Oo, oh, magsisinungaling na.
No, mag magkakasala ka lang pag hindi mo naibigay ang karapatan ng misis mo. Pero kung hindi ka nagpaalam, nagdagdag ka, plus nagdagdag ka rin naman, pero naibibigay mo pa rin ang karapatan niya, kaya lang hindi niya alam kung saan ka talaga pumupunta. Hindi, hindi niya alam kung may second wife ka na ba. Yung pala, nakakarami ka ng anak doon, doon sa kabila, wala kang kasalanan. Naintindihan?
Alhamdulillah, bro.
May optional na.
Wala kang kasalanan.
May optional na.
Ang mahalaga, maibigay mo ang karapatan ng asawa mo.
Na.
Bro, Nor.
Pero yun lang, siyempre, mahirap din yung patago.
Abo.
Okay, ang pag-a-announce ng as kasal, ang pag-a-announce, ang pag-a-announce ng kasal, anong hatol?
Abu Khalil. Asawa mo, mag-asawa ka.